Garlic. Bango.
Magluluto tayo ng butter shrimp. Ayan. Pero syempre, yung hipon ay malinis na yan. Tapikin mo lang na. Lagay mo dyan.
Is that yours?
Hindi. Lagyan natin siya ng Coke para dagdag lasa. Kaya hindi natin kailangan maglagay ng asukal. Yes. Tapos, haluin na may feeling. Antayin natin siyang kumulo. Lagyan natin siya ng pamintang durog. Tsaka para meron siyang konting anghang, di ba? Dahil nilagyan ko nga siya ng Coke, so hindi na natin kailangan mag-add ng sugar. Ayan. Konting kulo na lang is papatay na natin yung apoy. Medyo dinamihan ko yung sabaw kasi yung mga anak ko mahilig sila sa sabaw. Takpan na natin. Tapos, since luto naman na yung, bumuka naman na yung tahong, eh luto na yan. Ayan. So, pwede na natin patayin. Ayan. Okay na to.
Tenen! Ito na po ang finished product ng aking niluto na butter shrimp seafood with tahong po yan, mga mima.